Gawin namin yung gate
Eh, yun ang reason bakit ako lumipat. Pumunta ako, talagang pumunta ako sa mas high-end, mas tahimik, at mas secure na village. And then of course, they call the other village to verify my character. And they are overwhelmed. Noong twenty twenty-two, according sa Comelec en Banc, na karapat dapat ako maging senador.
Hi everyone! Mag-alay po tayo ng konting katahimikan dahil isang nakakagulat na pangyayari sa mga tagahanga ni Norman Mangusin. Dahil itong si Norman Mangusin po ay bali-balitang wala na. Sa video na ito ay tingnan natin kung ano nga ba nangyari kay Francis Leo Inidoro. Panoorin natin ang video na ito. Totoo po ang inyong narinig. Wala na po si Francis Leo Inidoro. Wala na po siya sa kanyang dating bahay at ngayon po ay nagrerenta na lang po siya. Ito po ang video kung saan ay nahuli na hinihingi ng may-ari ang bayad sa renta. Simulan natin ang video kung saan ay may pumunta sa bahay ni Francis Leo Inidoro.
Yun yung tinatawag niyang sako na lang ibinigay niya.
Oo, yun ang pagkakaalam ko. Ah, oo, yun ang paliwanag doon. Oo.
Napaka ano pala na ito.
Ayan, may tao.
Maririnig natin ang lalaki na hinihingi ang bayad ng renta.
Gawin namin yung gate.
It was at this moment that he knew. He
Nagdahilan naman si Francis Leo Inidoro na ninong daw niya nagpunta pero hinihingi pala ang bayad sa renta.
Ay, Ninong, saglit lang. Naka, naka-live ako. Marami akong viewers, six thousand. Sige lang. Ah.
Yung nagsasalita ng Nya! Yung ba yung boss?
Mm.
Dahil nabuko ay tila hindi makatingin si Francis Leo Inidoro sa hiya.
Sandali.
Ganun talaga boss eh. Pag hindi mo malaman kung nakulangan sa pera o nasobrahan sa pera. Ganyan talagang tao.
Dahil nabuko na, ay napilitan si Francis Leo Inidoro na aminin na renta lang talaga ang bahay at sinasabing sa probinsya daw ang kanyang settle down.
Uh, ang settle down ko sa probinsya, yung pinaka-domicile ko, which is sa Isabela. So, doon ang plano ko mag-settle down. I mean, pag sinabing settle down, pag natapos ko na lahat dito sa Manila, uh, na-clear ko na yung lahat ng problema, naayos ko na lahat, nakatapos na sa pag-aaral yung anak ko, Uh, dahil kolehiyo na rin sila, uh, yung isa papasok na ng kolehiyo, uh, uuwi na ako ng province, doon ako magre-retiro. So kaya naman,
Maririnig naman natin ang kasinungalingan ni Francis Leo Inidoro na umaabot daw sa libo-libo kuno ang kanyang bills para magmukha siyang mayaman.
kaya ko naman bayaran yung monthly rent na one hundred thousand plus, sabihin na natin two hundred thousand. Bakit kamo two hundred thousand? The water is fifteen thousand kasi may swimming pool. Yung electricity dito, ang aircon nito, walo, asyam na aircon. So, ang electric dito, mga twenty-five. Tapos, yung billing ng telepono, ng internet, ang, ang Globe ko, forty-two thousand five hundred monthly. Tapos, may internet. So, mga two hundred, uh, three hundred thousand lahat ng miscellaneous. Yes. So, kaya ko naman siya, yung monthly na three hundred thousand.
Ingat po kayo mga kababayang O F W dahil ganito ang ginagawa nito na kunwari ay malaki ang kanyang lupain tapos manghihingi ng donasyon para itulong kuno sa mga Pilipino. Ito pa po ang isang video kung saan ay pinapakita ni Francis Leo Inidoro sa mga O F W na mayaman siya. Panoorin niyo po para maging aware ang lahat.
Namimigay, eh, naku po, eh, ako ho'y nagbenta ng mga ari-arian. Ah, nagbenta po ako ng mga ari-arian. May record po yan sa land registry. Nagbenta po ako ng uh, fifty hektarya last year. At nitong taon naman po na to, nagbenta po ako ng isang property na worth forty million. Ah, binayaran ko lahat ng capital gain tax dyan, bayad po, kaya malinis po yung aking pera. Siya naman pong inuubos ko ngayon at pinamimigay. At ako po'y nananalo rin minsan sa sugal dahil malakas po akong mag-poker. <laughs> Pero at the end of the day, yung puso ko po is para sa taong bayan. Huwag po kayo mag-isip na ako po'y namumulitika. So, yun, i-verify nyo po last year, nagbenta po ako ng fifty hectares almost ng aking lupain along the highway po yun, ha. Ah, so, alam niyo na presyo pagka along the national highway. Ah, marami ho akong property <laughs> okay, na nakapangalan ho sa akin, ha? <laughs> Na ibinigay ho.
Nag-ala house tour naman po si Francis Leo Inidoro at pakiramdam niya ay sa kanya ang bahay.
Uh, sige, bibigyan ko. Hindi pa ho kasi tapos. Kumbaga kasalukuyan pa hong ginagawa yung second floor at saka yung uh, parang third floor na rin, parang attic. But uh, bibigyan ko kayo ng view sa ground floor. I have a long, very long alley.
Sinabi pa ni Francis Leo Inidoro na kasya ang anim na sasakyan at swimming pool, pero makikita na hindi naman three hundred thousand na renta ang itsura nito.
Uh, twenty-five meters. Yan. Actually, pagka dito po, kasya rito yung anim na sasakyan pag mula doon papunta rito, kasya yung anim.
So, there you go. Ito yung ano, may meron kaming pool with jacuzzi. Yan. So, next day ho yung blessing. So, bigyan ko muna kayo ng tour sa ground floor. This is the ground floor. Kung makikita nyo. Uh, I had billiard table. Okay. And this is the... Alright. This is Casper's room and uh, a lavatory. And let's go.
Ipinagmalaki naman ni Francis Leo Inidoro ang kanyang kandidatura kung saan ay tinanggap ito ng Supreme Court.
Yung tanggapin ng Korte Suprema yung kandidatura mo para maging senador ng Pilipinas, that's already an achievement. Yes. Matalo, manalo, achievement na yon. Why? Because I proved myself according to the Supreme Court and COMELEC, noong twenty twenty-two, according to sa COMELEC and Bank, na karapat dapat ako maging senador. After so many hearing yon. And this twenty twenty-five election, the Supreme Court said that my name should be included in the ballot. Marami nag-contest, but I formally withdraw my candidacy. So marami na akong pinatunayan sa sarili ko eh. So hindi ko pwedeng ibaba yung sarili ko sa isang tao na pangalan pa lang na eh. Ba't ko nga ba ibababa? Pero syempre, tao tayo, marunong tayong masaktan, lalo na't nakikita mong nasasaktan ng anak mo. Diba? So marunong tayo masaktan. Kaya naman, sabi ko nga, when emotion are high, intelligent are low. So, hindi ako nag-vlog sa mga dalawang araw. At uh, nag-isip ako. Tama. Bakit ako makikipagsabayan sa kanila? Kung gusto ko silang magbayad, hindi ko dapat ngaw-ngawan sa social media. I-demanda dapat. At yun ang ginawa ko. Yun yun.
Naniniwala naman itong si Francis Leo Inidoro na meron siyang supporter pero puro negative ang nasa comment section.
Now, nagla-live ako, not for them, uh, but for my people, but for my supporter, and to those who want me to shout their name. Ba? So, doon ako, kaya ako nagla-live. And then, at the end of the day, may na-achieve ulit ako sa pagla-live ko na fake news yung sinasabi sa akin.
Sobrang hangin naman ni Francis Leo Inidoro dahil ang kanyang bahay daw ay high-end at secure.
Eh, yun ang reason bakit ako lumipat. Pumunta ako, talagang pumunta ako sa mas high-end, mas tahimik, at mas secure na village.
Bago ako mag-move in, I talked to the to the administrator and to the homeowners association that uh, this is my problem in my previous uh, village. Uh, I feel not safe. And then they assure me that uh, hindi yung mangyayari dito. Ayun. And then of course, they call the other village to verify my character and they are overwhelmed what those words they received from the administrator of the other village that uh, uh, I'm one of their treasure. That's it. So people speak for me. I don't speak for myself. Sa social media, oh, may kadaldalan tayo. Bakit ang hindi?
Dagdag pa ni Francis Leo Inidoro ay nabubuhay siya para sa kanyang mga supporter kahit wala naman talaga.
At uh, mag-live ka para mapatunayan mo na mali sila. Di ba? Ganun lang kasimple. So, kahit ano sabihin nyo, um, sa ngayon, ah, hindi ako nabubuhay o nagla-live para sa inyo. Kundi para doon sa mga taong sumusuporta sa akin at para doon sa mga taong gusto nilang ma-shout out ang kanilang pangalan. Maliban doon, wala na. Actually, pag may nabasa na hindi maganda, diretso, diretso block na agad. Parang ito. Oh, block na agad yan.
At yan po ang mga nakakatawang ginagawa ni Francis Leo Inidoro upang maniwala ang mga O F W na mayaman siya. Dati ay napapaisip ako kung bakit ba kailangan ipagyabang ni Francis Leo Inidoro kung ano ang meron siya. Yun pala ay upang isipin ng mga O F W na mayaman siya at hindi na niya kailangan ng pera. Ngayon, kung magpapalipad ng pera ang mga O F W sa mga social media, ay iisipin nila na itutulong ni Francis Leo Inidoro ito sa mga mahihirap nating kababayan. Ayon dun sa nakausap ni Boss M G sa interview na si Ronnie Diaz ay three thousand to six thousand dollars. Dollars po yun ah, hindi peso. Ang kinikita ni Francis Leo Inidoro kada araw. Araw po yun ah, hindi buwan. Para palang D P W H itong si Francis Leo Inidoro. Dahil kung ang D P W H ay may ghost project, ay itong si Francis Leo Inidoro ay merong ghost donation. Unti-unti nang nalalantad ang pagkatao ni Francis Leo Inidoro. Kaya ngayong magpapasko ay mag-iingat kayong lahat dahil ang perang itutulong nyo kay Inidoro ay diretso sa bulsa niya at hindi sa Pilipino. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.